Ayun mga kamamay, tayo isasayi muna sa ulan. At tayo may kailangang kuhanin sa palengke. Ayan, lalakad muna. Sige ko ang aking body. Yan, masama ang panahon. Masama ang panahon. Oh. Ay, sos. Ako lang maghahanap din ng ano. Baka ako may kaputi rin eh. Akala ko meron ako nakatago rito eh. Sayang ang bike ni Kuya, nakasabit na lang din. Parang bike na rin. Alam ko may kaputi ako rin eh. Yung malaki. Alam ko meron ako nun eh. Ay, ari pala amin ni nanay. Ay, di na rin. Pantakip mo lang. Pantakip. Nagpalit si Kuya ng ilaw. Buhayin kaya natin itong gitna para maliwanag. Hmm. Yan, medyo maliwanag. Ilagay ko na lang kaya ari sa compartment. Baka mamay kailanganin ari eh. Ah, wala nga yung malaki. Meron akong malaki rito eh. Wala na. Hindi na alam kung nasaan yun. Dalhin ko na lang ari sa compartment. Baka ari mamaya eh magagamit pagka naulan. Yan. Dalawa ka. Uh-huh. Zacarias. Ah, <laughs> nabagyo? Nabagyo? <laughs> Nabagyo nga. Huwag natin sa compartment ilagay. Ay, sa compartment pala. Huwag din sa box, masyado mabigat. Yan lang. Para mas maganda mga kamamay, eh, dalhin ko yung ari na lang ano. Huwag na ari. Yun na lang kayang cover ng kotse para malapad. Ano? Mas maganda yun. Ito. Mas maganda yung cover ng kotse. Mas malapad ari. Takip na takip na rin ang buong motor. Balik ko. Diyan muna siya ari. Mm. Yan. Pagka kailangan itakip, mas malaki ari. Mm. Mas ayos ari. Kasi nalakas na nga ang ulan, oh. Nalakas na ang ulan, mga kamamay. Sama ng panahon, oh. Ha? Sama ng panahon. Ari na lang yung dadalhin ko. Ilagay ko na lang din sa compartment. Mamaya ko na lang ilabas pagka ako'y nakakuha ng bigas na kukuhanin ko. Wala eh. Talagang kailangan may dala tayong pang pambubong pagka ganyang naulan. Hindi pwedeng wala. Alright. Dito na muna si mga kamamay. Kasya naman siya.
Ayan. Para mamaya pag kailangan ko, uh, magagamit ko siya mamaya. Pag talaga malakas na malakas ang ulan, magagamit natin siya. Mai-cover natin sa bigas para hindi mabasa. Kasi may naubos akong isang klase ng bigas, kailangan meron ako na hindi pwedeng wala. Kaya let's go na muna. Let's go, let's go! Ha? Medyo lumakas ang ulan. Lumakas ang ulan mga kamamay kung kailan aalis ang mamay. No, gayan. Sasayin na tayo. Sasayin na tayo. Kaso lakas masyado. Patilayin ko muna kaya ng kaunti. Patilayin ko muna kaya ng kaunti. Ah. Hmm. Hmm. Tapos. Laki naman na rin. Laki. Nako, sasabit ko dyan sa tricycle. Sabit. Sabit sa tricycle. Atras muna. Atras daw muna. Patapos na, patatapusin muna daw yung tricycle. Pag natapos at nahangin na, makaka-atras na. <laughs> Buti nakakabit na. <laughs> Buti nakakabit na. Oh. Hina ng kaunti at ako'y gagaor na. Bukas kaya sila nanay. Hindi rin makapasok <laughs> dito.
Ano? Subukan na natin. Medyo mahina na. Medyo mahina na mga kamamay. Baka tayo makakadiretso. Baka tayo makakadiretso na. Pero nalakas pa rin. Jemar! <laughs> Si Jemar. Eng. Eng. Ah, hindi na lang. Mano? Madragging. Ah, dragging. Madulas ang daan mga kamamay. Madulas ang daan. Madulas.